Ika-apat na raan at limampu't tatlong anibersaryo ng pagkakatatag ng lungsod ng Maynila ay pinagdiriwang. Makibalita tayo kay Moira Encina.
Ginugunita ngayong Lunes, Hunyo twenty-four ng Maynila ang ikaapat na raan at limampu't tatlong taon ng pagkakatatag nito bilang lungsod. Sinimulan ang pagdiriwang sa pamamagitan ng pag-aalay ng bulaklak sa bantayog ni Raha Sulaiman sa Malate, Maynila. Pinangunahan ang seremonya ni na Manila Mayor Honey Lacuna at Vice Mayor Yul Servo. Si Sulaiman na isa sa mga namuno sa Maynila ay kinikilala na tumanggi at lumaban sa pananakop ng mga Kastila sa lungsod. Sinundan naman ang programa ng civic at military parade sa bahagi ng Onyx Street at Dagonoy Street, San Andres, Maynila para mabalik tanaw sa makulay na kasaysayan ng lungsod. Kabilang sa mga lumahok ang Manila Police District, Manila Disaster Risk Reduction and Management Office, Philippine Coast Guard, Bureau of Fire Protection at iba pang mga ahensya. May mga paligsahan din ng float at cultural performances ang bawat distrito sa Maynila. Hinimok naman ng alkalde ang mga Manileño na makiisa sa mga inilatag na aktibidad sa lungsod sa makasaysayang araw.
Significant po ito para sa amin dahil dito po natin ginugunita kung paano po talaga ipinaglaban ng ating mga ninuno, uh, particularly Raha Sulaiman. Let's enjoy and celebrate this very, very special event.
Moira Encina Cruz para sa Mata ng Agila, matatag, matapang, matapat.